Yo, shout out sa inyong lahat guys. At eto na nga, papauwi na naman ako. At papakita ko sa inyo yung aking mga dinadaanan pauwi. At saka bibili na rin ako ng aking lulutuin na ulam para bukas kasi Linggo. Maaga akong magluluto bukas ng aking ulam para hindi ako masita ng aming mga amo. Tingnan nyo guys, oh, ang daming ano. Pero mga ito, pwede pang ano yan. Pag sa Pinas, pwede pang gamitin. Marami pang paggagamitan nito. Oh, tingnan nyo. Pero ito guys, itatapon na lahat yan. Ayan, mga yan, oh. Dami, di ba? Ito naman ay ano, yung mga paggawaan din ng damit at saka yung mga box na ipapadala sa mga iba't ibang bansa. Kumbaga parang LBC ganun, door to door ganun, ganyan. Ito pa rin. Saka ito rin, paggawaan din ng pagkain yan. Yung mga parang candy, ganun ba yun? Yung ano, ginagawa nila dyan. Yan. Itong building naman na ito ay sa baba niyan merong eskwelahan ng mga bata, yung pang kindergarten ganun. Tapos meron ding food court doon. Saka ito na nga, tatawid tayo dito sa kalsada. Ayan. Ito yung sinasabi ko na paggawaan din ng damit at saka pagpadalhan ng ano, mga bagahe papuntang iba't ibang bansa, ganun. Ayan, pati rin yung isang building na yan. Oh, ayan. Tawid tayo guys. Ayan, tawid na tayo. Ito meron silang ginagawa dito. Dati wala pa, pero ang bilis nilang ginawa ito guys. Wala pang 2 buwan, patapos na. Hanggang doon. Kaya laging gumaganda yung Singapore eh. Yung ginagawa nilang mga yan, yung ano, daluyan ng tubig. Yan. Ganito naman nila i-parking yung mga sasakyan nila oh. Wala silang permanente na parkingan dito guys. Ganito lang oh. Kasi mga to, mga building na to, mga parang inuupahan yan, mga bahay din ng mga taga dito yan. Ganito din yung inuupahan ko. Building din yung inuupahan ko. Pero anim kami dun lahat. Yung bawat isa 380. Meron din isa na yung bayad niya ay 540 kasi nag-iisa lang siya kasi mahal. Mas malaki yung room niya. O, di ba? Ang daming sasakyan, oh. Yung mga bahay naman doon, yung talagang ano na yun, parang doon sa atin sa Pinas. Ayan. O, di ba? Gaganda rin, oh.
Sa mga basurahan naman na ganito, pwede kang makakuha ng mga iba't ibang gamit na pwede pang gamitin. Ito pa oh, mga sasakyan. Ayan oh. Ganyan lang nila i-parking yung mga sasakyan nila dito. Yung inuupahan ko na kwarto, parang ganyan yung design ng building oh. Pero yung sa amin, block 4. Ay, block 2 pala. Ito yung block 4. Ito naman yung kwan ng tubig oh. Pag sobrang lakas ng ulan dito guys, grabe, mapupuno ito oh. Yan, mapupuno ito. Pag sobrang lakas ng ulan. O yan. Oh. Ito naman yung playground dito sa baba namin. Ayan, yung playground. Tapos malapit lang ako dito guys. Ayan. Diyan na pinto ako nakatira. Pag akyat mo, ayun na. Tapos dun sa ikatlong kwarto. Pero bibili muna ako ng aking lulutuin na pagkain bukas. Sa baba naman namin, mayroong nagtitinda ng bakery. Tapos may barber shop din pero mahal. Mahal yung ano, singil. Nasa $15 ata yun. At dito naman yung food court. Food court, tapos katabi niya nan yung Prime. Yan ako, doon ako bibili ng aking uulamin bukas. O ito guys, oh, yung food court. Na, ang dami ring tao kasi linggo eh. Ay, Sabado. Ayan. Pero bukas mas madami. Linggo. Ayan. Ayan, dito ako bibili ng aking lulutuin na ulam para bukas. Ayan. Prime Supermarket. Ayan. Pasok na tayo guys. Ayan o. Prutas, may mga mangga. Ayan. Tignan natin guys kung magkano. Oh, ito oh. Mura lang oh. 2.55. Ayan. Kuha na ako ng dalawa. Umaga at saka panghapon na yun. Whole day. Ang bili pa tayo ng gabi guys. Na isasahog. Ito. Yung kukunin natin. Isasahog natin bukas. Sasahog ko. $1.50. Yan, itong mga saging naman to guys ay lahat nito galing Pilipinas. Yan, mga saging na ito, galing Pilipinas lahat yan. Tapos madami pang prutas dun oh. Yan yung paborito kong prutas guys, ito. Ayan.
Ayan. Yung paborito kong prutas. Ayun na nga, nandito na ako sa aking kwarto at saka maliligo na ako at saka gagawa ko ng funny reaction videos na i-upload ko bukas. At ito nga pala, i-upload ko na ito siguro sa Lunes o di kaya sa Martes kasi lulutuin ko pa yung kwan bukas, yung binili ko na paa ng baboy at saka yung gabi at saka meron pang ibang sahog doon sa aking pinagtatrabahuan na ilalagay ko bukas sa lulutuin kong ulam. At ayun na nga guys, abangan nyo na lang itong pag-upload ko nito sa ano, sa Lunes o Martes.
One day later.
Ito na nga pala yung binili ko kahapon, yung ano, yung pork knuckle. Ayan, pinapalambot ko na. Kanina ko pang mga 5:30 AM ko ito pinalambot. Medyo hindi pa rin ano, gaano malambot. Kaya baka mamayang alas 8 okay na to siguro. Pwede nang timplahan. At nilagyan ko din ng ano to guys, ng gabi. At saka mayroon ding sahog ito na ano, yung repolyo. Yung repolyo ilalagay ko na lang pag ano, pag okay na yung timpla. Ito yung repolyo. Ayan. At ayun na nga guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Peace. I'm out.